Sir, bago ka sumalang, kabado hindi?
Kabado.
Bakit ka kinakabahan?
Ang daming nakatingin eh.
<laughs> Dami nakatingin. <laughs> First time mo ba mag MC Taxi?
First time po.
Ah, ngayon. Okay. Ah, pang ilang skills mo na to?
Ngayon lang.
Ah, first time pa lang. Okay, sige. Kaya mo yan, sir. Ano unang gagawin bago umandar?
I-check yung helmet, tsaka yung pasahero.
Ano pang next na gagawin?
Magbusina po bago umandar.
Busina. Ano pa?
Tsaka magdasal.
<laughs> Magdasal. Talagang kailangan natin yan. So, bago umalis, i-check yung helmet mo, pati yung sa pasahero. At bago umalis, lumingon ka muna kaliwa at kanan. Baka merong sasakyan na parating pag nasa kalsada kayo. Okay? Para hindi mahagip ng sasakyan bago umandar o bago tumakbo. Okay, go, sir! Good luck, ha! Nmax 155. Ayan. So, para sa mga naka Nmax 155, ayan. So, tignan nyo para may idea kayo pag kayo na po ay mag-apply dito sa Joyride MC Taxi. Kinakabahan daw siya. Okay. Ganyan lang, manipis lang yung kuha para manipis lang yung kain. Para hindi mag-alangan. Ay, naligaw. Doon ka kabila. Naligaw, naligaw, naligaw.
Sir, isa pang trial natin. Zigzag ka pababa, tapos U-turn doon, zigzag ka pataas.
Yan. Marunong naman kaso naligaw siya doon. Okay, pangalawang skills. Dahil naligaw nung una. Very good. Ayan, dyan. Pasok. Nice. Okay. Very good. Okay, dalawang otso. Nice.
Dahan-dahan lang, sir.
Dahan-dahan lang, sir, ha. Hindi po yan Marilaque, ha. <laughs>
Exit na po, pwede ka na umexit.
Ayan, so pasado na. May makita kayong stop, kaya kailangan mag-stop. Ayan, oh. Okay, go!
Very good. Sir, kabado pa rin ba?
Konti na lang. Kinabahan lang, baka hindi pumasa.
Ayun. Pasado ka ba hindi?
Parang hindi ako sure, sir.
Hindi ka sure? Hindi, ikaw tatanungin, pasado ka ba hindi?
Papasa sana.
Sana. <laughs> Okay sir, congrats ha. Pasado po kayo. Pasado, pasado.
Pasado po, sir.
Ayun, very good. Basta mag-ingat ha. Hindi yung dito lang tayo mabait magmaneho ha. Sige, ingat, ingat.